Breaking news! Magla-lockdown ng Pilipinas dahil sa taas ng kaso ng COVID. Bakit COVID yung nasa balita? Eh di ba monkeypox na tayo ngayon? Anong monkeypox, Nay? Eh COVID pa lang tayo ngayon. Naku, Nay, sayaw na lang tayo. Yung uso ngayon.
Why you desire me up every season? Lick up the spatula and
Hindi naman yan yung uso ngayon eh. Yung uso ngayon, eto.
These hoes turn up, they know. When the picture man say po.
Nay, gusto niyo po? Oh, ano naman yan? Dalgona coffee, yung uso ngayon. Dalgona coffee? Hindi ka pa rin nakamove on dyan? Anak, isda ka ba? Ah, Nay, ginagawa ko po yung workout ni Chloe Ting. Sama ka? Chloe Ting? Sino naman yon? Kabit ng tatay mo yun, oh. Oh, anong kailangan nyo?
Eto po yung ayuda nyo.
Thank you. Ang konti naman ng ayuda nyo. Wala bang sushi dito?
A few moments later.
Pabili po, magkano po tong alcohol?
300 po, ma'am.
Mahal. Etong isang box ng mask.
500 po.
500? Eh sa amin nga 50 lang yan eh. 2022 na, mahal pa rin ang mask.
Baliw ata to, 2020 pa lang.
<laughs> Ano pinagsasabi mo? <coughs> Hala, may COVID siya! Ah, wala ko sakit! Wala ko sakit!
Kunin nyo na yan, i-quarantine nyo na.
<laughs> Ang bobo nyo! Breaking news! Mag-end of the world na mamaya! Mag-end of the world na! Mga anak, sabihin niyo na sa akin lahat ng mga sikreto niyo! Anay, ako po yung nagnakaw ng 1,000 sa pera mo! Kaya pala wala na akong pera sa pitaka ko! Nay, may jowa ako! Oh, ano naman? Lima sila! Ha? Paano mo na kaya lahat yon? Nay, ang baba po ng mga grades ko ngayon. Huwag ka po sana magalit sa akin. <laughs> Okay lang yun, anak. Ano ba grade mo? 95. O, okay na yun. Ako nga 75, masaya na ako eh. Nay, hindi po ako straight. May boyfriend po ako. Matagal ko nang alam, anak. Tanggap kita. Thank you, Nay.
A few moments later.
Mare, mag-end of the world na pala. Oo nga, Mare. Nakakatakot. May kailangan kang malaman, Mare. Ha? Ano yun? Ako yung kabit ng asawa mo. Ha? Walang hiya ka! Salamat ka, mamamatay na tayo. Kaya pinapatawad na kita. Breaking news. Fake news lang pala ang end of the world. Yun lang. Salamat, fake news lang. Darling, kamusta kayo? <gasps> Bakit, darling? Manloloko ka! Akala mo di ko alam na kabit mo yung kapitbahay natin! Lumayas ka dito! Patawarin mo ako, darling! At least hindi tayo mamamatay! Dahil ako papatay sa'yo! Ate, pwede mo ba ako tulungan sa module ko? Kita mo nagbebebe time ako, di ba? Maghihiwalay din kayo. Che! Babe, di talaga ako mabubuhay nang wala ka.
Lo, cringe. Saksakin kita dyan eh.
Ano, babe?
Saksakin kita ng pagmamahal ko, babe.
Baliw!
A few moments later.
<laughs> Nay, pwede mo ba akong tulungan sa module ko? Grabe na talaga, pare. Ay, may ginagawa ko, anak. Wait lang. Darling? Yes, darling? Ah, tulungan mo nga yung anak natin. Ah, kaya niya na yan. Apakatamad mo talaga. Eh, ikaw nga, puro chismis ginagawa mo eh. Aba, tulungan mo na. Parang di mo anak yun ah. Talaga, di ko naman anak yun. Ha? Winawasak mo talaga ako, no? Eh, di doon ka na sa anak ng kabit mo. Okay, sabi mo eh. Eh, di dyan ka na sa ampon mong anak. Ampon lang ako. Eh, di magsama kayo ng kabit mo. Sige, maghiwalay na tayo. Sige, maghiwalay tayo. Sinong tinakot mo? Tama na! Sinungaling ka, Nay! Tinago mong ampon lang ako! Anak, sorry, tinago ko sa'yo. May kabit ka, Tay? Niloloko mo kami? It's a prank! Ah, it's a prank! Prank lang pala. So, di totoong maghihiwalay kayo, Nay? Oo, anak. Hindi hindi kami maghihiwalay ng tatay mo. Ay, salamat naman. Pero totoo yung ampon ka talaga. <laughs> Hala, bukas na pala pasahan nito. So, ano na balita ng revision ng thesis natin, Samantha, ha? Babe, ano ba? <laughs> So, ano na balita sa revision ng thesis natin, Samantha, ha? Hala, di ko pa nagagawa yung thesis namin. Ah, nagka-emergency kasi. Sus, emergency? Eh, kasama mo lang naman jowa mo. Tanggalin kita sa group dyan eh. Patay, lagot ako neto, babe. <laughs> Paano niyan tayo? Ay, mga bes, huwag kayo mag-away-away ha. Kumalma kayo. Sabayan niyo muna ako ha. Jopay.
Kumusta ka na? Huwag ka nang mawala. Ngayon.
Teka, si Scarlett ba yun?
Dadalhin kita sa aming bahay.
In fairness, ang ganda ng boses mo, be. Di tayo mag-aaway. Aalis tayo.
Sa tunay na mundo.
O, di ba? Kumalma rin kayo. Ang fun kasi magkanta-kanta dito sa bus. Tapos, nakakaaliw pa yung mga filters. Buti na lang talaga, magaganda yung mga boses natin, mga be. Truly! Wala pang ginawa si Scarlett, oh.
Ikaw, Scarlett! Nasaan yung RRS mo, ha?
RRS? Ay, sorry. Wala din pala ako. Wait lang, gagawin ko na, ha? Sorry na. Pwede ba? Anak, maghanda ka na. Bibili tayo ng bagong kotse. Talaga po, Nay? Excited na ako. Oo, anak. Kaya magbihis ka na. Tara na. Ah, sige po, Nay.
A few moments later.
Welcome po, ma'am. Bibili po ba kayo ng kotse? Pumunta kami dito sa car shop, di ba? Baka submarine yung bibili namin. Ah, <laughs> meron po kami dito, ma'am. Bagong-bago. Murang-mura. Aba, anong tingin mo sa akin? Walang pera? Judgmental ka, ah. Di naman po sa ganun, ma'am. Tignan niyo po. Sige, titignan ko. Ang ganda, di ba, ma'am? Wow, ang ganda nga. Tapos, ang bango pa. Wow, ang ganda. Magkano ba to? 20,000 lang po yan, ma'am. 20,000? Ba't ang mura? Baka may sira to, ah. Ah, wala pong sira yan, ma'am. Nay, ang ganda nito. Bilhin mo na. Sige, anak, bibilhin ko na.
Bakit tayo mabukas? Ah! Ako dito! Anak, teka lang ah! Anak, paano nakalabas yun? Saan ba yung batang yun? Hello anak, nasan ka? Ah, nasa bahay po, Nay. Bahay? Huwag mo ako niloloko ha, malilintikan ka sa akin. Totoo nga po, Nay. Di niyo naman po ako sinama eh. Ha? Nay, bilhin mo na tong kotse.
Ako na magdadrive.
Ah, kaya pala mura, may kasamang multo. Grabe na talaga panahon ngayon. Bakit po, Nay? Tingnan mo tong nakita ko. Bata, puro cellphone, namatay. Fake news lang yan, Nay. Ah, basta, huwag ka muna mag-cellphone. Akin na yan. Ah, sige po, Nay.
A few moments later.
Anak, grabe talaga. Bata, patay dahil sa food poisoning. Anak, huwag ka muna kumain. Akin na yan. Ah, sige po, Nay. Gutom na gutom na ako. May soft drinks na lang ako. <laughs> Yung dati nating kapitbahay, anak, namatay dahil sa soft drinks. Huwag kang iinom yan. Ah, sige po, Nay. Magtutubig na lang ako. Anak! Anak, tignan mo to. Bata, uminom na nakakalasong tubig. Namatay! <laughs> Huwag kang iinom yan. Ah, sige po, Nay. Matutulog na lang ako. Anak, anak! Bakit po, Nay? Anak, ang dami nababangungot ngayon. Huwag kang matutulog, ha?
A few moments later.
Nay, nanghihina na po ako. <coughs> Yun na nga ba yung sinasabi ko eh. Tingnan mo ito nakita ko. Bata, nakalanghap ng nakakamatay na amoy. Patay! Anak, huwag ka muna huminga! Anak, huwag ka munang tumingin! Anak, huwag ka munang lumabas! Anak, huwag ka munang mabuhay! Ay!
Uy, sorry, sorry.
Ikaw! Yung nakita ko nung isang araw sa coffee shop.
Ah, oo.
<laughs> Mukhang nagmamadali ka. Wala na kami ng jowa ko. Pinagpalit niya ako sa mas sikat sa akin.
Mukhang masakit yun ah. Pero mukhang okay naman kayo kahapon ah.
Yun na nga. She finally admit it. May iba na siya.
Well, if she finally admit it, hayaan mo na. Kung kayo talaga, kayo talaga.
Alam mo, feel ko magaling ka sa pag-ibig. Why don't we have a talk? Malapit lang yung bahay namin.
Actually, may gagawin ako mamaya. Pero mukhang afternoon wala naman na.
Bigay ko na lang sa'yo address ko. Tagal mo?
Sorry naman no, tampo ka na yan.
Tara na nga, dami mo sinasabi.
Sa tagal ng panahon.
Ang ganda pala ng view dito, no? Sing ganda ng mga mata mo.
Huy!
By the way, kamusta ka naman?
Eto, ganun pa din. Tuwing malungkot ako, tumitingin lang ako dito. Nagiging okay na ako.
Anyway, nakakatulong naman ba ako sa pag-move on mo? Okay lang. Andito naman ako para sa'yo hanggang sa maging okay ka.
Hawak kamay naglalakbay.
Exam na namin bukas. Kailangan ko na mag-review. Ang hirap. Huwag ka na mag-review, te. Kunin mo yung cellphone mo, tapos mag-TikTok ka. Hindi ko gagalawin yung cellphone ko. Naku, sayang lang oras mo kaka-review. Mas sasaya ka pa sa TikTok. Oo na! Magti-TikTok na ako!
A few moments later.
Anak, pinagluto kita ng favorite mo. Kain ka na. Wow, ang sarap ng pagkain. Pero konti lang kakainin ko kasi diet ako eh. Kain ka ng madami. Ubusin mo na lahat. Minsan lang yan.
Hindi ako magpapatukso sa pagkain. Konti lang kakainin ko.
Sabi nga nila, love your body. Huwag mong pigilan yung sarili mo kung di mo kaya. Go na, ubusin mo na lahat yan.
Tangina! Oo na! Ubusin ko na lahat to!
<laughs> Anak, sabi ng teacher mo, bagsak ka daw. Simula ngayon, bawal ka na mag-cellphone, ha? Hala, bawal ka daw mag-cellphone? Hindi pwede yan. Magalit ka sa kanya. Anay, sorry. Hindi po kasi ako nakapag-review eh.
Walang sorry-sorry sa akin. Bigay mo sa akin phone mo.
Kung ako sa'yo, sasagutin ko na yan.
Bigay mo sa akin phone mo.
Sagutin mo na! Tama na! Anak, okay ka lang? Mukha ba akong okay, Nay? Palaging may bumubulong sa akin. Naku, Diyos ko! Nay, tulungan mo ako.
Kaka-TikTok mo yan eh. Tara, dadalhin na kita sa mental hospital.
Anak! Hello! Bili ka na sa akin ng ballpen. Ah, ballpen? Di okay na, meron na kami niyan. Wala akong pake, te, kung meron ka na. Bumili ka na sa akin. Ah, next time na lang, wala akong pera dito.
Walang pera pero ang ganda ng bahay.
Huwag ka maingay, inutang ko lang to.
Ay, lubog pala sa utang to, oh.
Manahimik ka, baka marinig ka ng kapitbahay. Magkano ba yan? Murang-mura lang, 200 lang to. 200? Tang ina, ginto ba yung tinta niyan?
Bibili ka o itatara ko sa'yo to?
Oh, ito na! Umalis ka na! Akin na yan!
Oh, madali ka naman palang kausap eh.
Grabe naman mambudol yun. Palimos po. Meron na naman. Wala akong pera. Next time na lang.
Walang pera pero naka-iPhone ka, te.
Oh, ayan na naman. Regalo to ng asawa ko sa akin.
Asan asawa mo?
Ah, wala siya dito, bakit?
Ay, wala yan. Kabit ka siguro, no? Kabit pala to eh.
Tang ina, ano ba gusto mo?
100 lang, te.
Oh, ito. Umalis ka na. Saksak mo to sa baga mo.
Huwag ka na mangabit, ha. Masama yan. <laughs> Isasara ko na to.
Ay, salamat. Tahimik na din.
Namamasko po! Jingle bell, jingle bell, jingle all the way. Namamasko po!
Tama na! Ang ina, pagod na pagod na ako. Umalis na kayo dito! Grabe ka naman, te. Nangangaraw na lang yung bata, oh. Kita niyo yan, guys. Masama na ugali ng babaeng to.
Walang hiya kayo!